Welcome to Alex Reality.
Today is my video. Dito po tayo ngayon sa kahabaan ng Kaginhawaan sa loob ng Magsaysay, Manggahan, Pasig. Narito nga ang isa nating kababayan na ang kanyang pinagkakakitaan ay ang pagbulkanize ng gulong, pagsasaayos ng gulong at pagpapalit ng mga gulong. Yan po ang ating pong kababayan na tiga Pasig, Manggahan. Ito ang kinabubuhay niya sa kanyang mga pamilya. Sa araw-araw ng kanyang buhay, ang kanyang ginagawa ay ang pagbubulkanize. At ito ang kanyang reality ng buhay. At ito nga ang gulong na pinalitan ng bago. Ah, pagka ganyan ng ating gulong, kailangan na natin palitan. Ah, hindi na magiging safe yan para sa atin. At sana maging inspirasyon sa iba ang ganitong uh, marangal na hanap buhay.
Yan o. Tagal na nagbubulkanize ni July. Ah? Na July. Sila ang tumagal na vulcanize dito sa loob ng Manggahan, mga ka-reality.
Nice!
Biro mo, twenty years sa ano na, thirty years na sa pagbubulkanize. Ang video ito ay ginawa hindi para magpasikat ang sino man, para magbigay pag-asa sa bawat isa sa atin. Hindi hadlang ang kahirapan para tumigil sa buhay, kundi dapat magpatuloy habang may buhay. Salamat sa Diyos.